Gaano po bang kadami yung e-bus uh, dinisenyo po para naman po sa ating po mga kapatid na P W Ds, ASEC?
Yeah, yung pong ma-acquire through the Sustainable Livelihood Program, twenty vehicles po ito. And dun sa natanong nyo kung ilan po ba yung pwedeng maisakay, well, depende, ano, kasi meron tayong mga persons with disabilities na merong mga wheelchairs.
Mm. Mm.
So meron namang portion dun sa bus na pwedeng dun sa harap, pwedeng dalawa po iyon na naka-wheelchair.
Mm.
Uh, but kung hindi naman po naka-wheelchair, foldable kasi yung unang apat na upuan doon. So pwedeng upuan, no, ng ibang uh, mga person with disability.
Opo.
And then sa loob, uh, medyo maluwang din naman yung mga upuan doon.
Mm.
And then yung parang uh, walkway niya, yung alley niya, eh, uh, maluwang din. Actually, pwede pa nga isang ano doon, eh, isang naka-wheelchair.
Mm.
So, depende, again, depende doon sa disabilities po. Uh, but uh, the point is, we have these vehicles that can provide safe, secure, kasi may C C T V to eh.
Mm.
Tapos uh, G P S, uh, ano pa ito, enabled.
Wow.
So safe, secure yung pong mga vehicles. And again, uh, makakatiyak po tayo na magiging maayos yung pagbiyahe ng ating mga person with disabilities.